Maraming O F W ang umuwi sa Pilipinas na bigo dahil sa hindi nakapag-ipon. At ito ang limang dahilan kung bakit nahirapan ang isang O F W na makapag-ipon. At ang panglima ang higit na dapat mong malaman. Number one, malaking gastos sa pamilya sa Pilipinas. Karamihan sa O F Ws ay nagpapadala ng malaking bahagi ng kanilang kita sa pamilya para sa mga gastusin tulad ng edukasyon ng kanilang anak o ng kanilang mga kapatid, mga bayarin at iba pa. At dahil sa matinding pagmamahal at responsibilidad ay inuuna nila ang kanilang pamilya kaysa sa kanilang sariling ipon. At dahil sa konti na lang din yung natitira sa kanilang sahod ay hindi na nila nagagawang makapagtabi para sa kanilang sariling ipon. At ang nakakalungkot pa dito ay hindi nila magawang bilhin yung mga bagay na gusto nila para sa kanilang sarili. Number two, pangungutang bago umalis. Maraming O F Ws ang nangungutang para sa kanilang placement fee, ticket at iba pang mga gastusin bago makaalis. At sa unang taon ng kanilang kontrata sa abroad ay dito na pupunta ang kanilang sinasahod. At ito rin ang dahilan kung bakit hindi sila nakakapag-ipon at napipilitang mag-extend. Kahit alam nilang mahirap ang buhay ng isang O F W ay tinitiis na lang nila para man lang makapag-ipon bago umuwi ng Pilipinas. Number three, pagiging one day millionaire. Dahil sa mas malaki ang kita dito sa abroad, lumalakas na ang loob ng iba na gumastos kahit sa mga bagay na hindi naman nila kailangan. Panay na ang kain sa labas at napapadalas na ang pamamasyal. Hindi naman masama na i-reward ang ating sarili. Pero kung ganito ang lagi nating gagawin sa tuwing dumarating ang ating sahod ay hindi mo namamalayan, patapos na ang kontrata mo, wala ka pang ipon. Number four, pagtulong sa extended family. Bukod sa pagsuporta sa sariling pamilya, maraming O F Ws ang tumutulong din sa kanilang mga kamag-anak at mga kaibigan na nangangailangan. Mahirap talaga tumanggi lalo na't umaasa ang marami sa iyo. Pero dahil sa madalas mong pagtulong sa kanila, naapektuhan na ang iyong pag-iipon at wala nang natitira para sa sarili mong kinabukasan. Hindi naman masama na tumulong, pero ang una mong dapat tulungan ay ang sarili mo. Dahil at the end of the day, pag ikaw ang nawalan, hindi ka rin din naman nila matutulungan. Number five, kawalan ng financial literacy. Maraming O F W ang walang sapat na kaalaman sa tamang paghawak ng pera tulad ng pag-ipon, pag-invest o budgeting. Dahil sa walang malinaw na plano sa buhay, napupunta lang ang pera sa mga bagay na hindi naman mahalaga. Sabi nga nila, kung ano ang bilis ng pasok ng pera ay ganun din kabilis ang labas nito. Kaya kung hindi tayo marunong mag-manage ng ating mga kinikita, ay mawawalan lang ng saysay ang ating mga paghihirap dito sa abroad at ang ating sakripisyo na malayo sa ating pamilya ng mahabang panahon.